Lagi namin sinasabi, bakit kailangan natin ng ikalawang nominado? Para mapagtagumpayan natin to, magkaisa tayo. Dahil naniniwala po si D H, kapag si Congressman Rudy ay umupo bilang congressman, may magpo-focus na sa M C G I. Tama? Eksklusibo para sa M C G I family.
Eksklusibo para sa M C G I family.
Hindi po tayo interesado sa budget ng gobyerno para sa sarili natin. Ako po personally, hindi po ako interesado dyan. Okay na po ako, awa ng Diyos. Sapat na po sa akin ang awa ng Diyos sa akin. Pero alin, ako ang ilalagay niyo dyan sa gobyerno, sa Kongreso, ah, lahat ng para sa atin, kukunin ko yan. Lahat ng para sa atin, uubusin ko yan. Ibibigay ko sa inyo.
Naloko na. <laughs> Eh ako po, mga magulang at mga kaibigan, ang aking uh, obserbasyon, eh uh, mahigpit ang pangangailangan ng mag-uncle. Ah, yun po ang aking nakita agad. Nasa matinding pangangailangan ng magtiyuhin. At uh, humihina ang koleksyon, humihina ang buluyan. Yan ang kanilang uh, naiisip ngayon. Para mahabol nila yung pagbulusok, pagbagsak ng koleksyon ng abuluyan, kailangan ay uh, gawing madalas ang tatlong araw na pasasalamat. Ha? Sangayon po ba kayo sa aking obserbasyon na yon? Kaya ganyan po, three consecutive months ay mayroong kinakasang tatlong araw na sunod-sunod na pagpapasalamat dahil gustong bawiin ng mag-uncle yung mga nangyayari pong pagbulusok, pagbagsak ng kanilang uh, uh, koleksyon. Ah, kasi marami na raw po nakakapag-isip-isip, bakit daw sila ingkong sa abroad, eh panay ang uh, programa na ang idinadahilan ay satellite. Ah, yun daw po ang napansinan ng mga miyembro. Yung mga broadcast sa abroad, eh sinasabi ni Ingkong, kailangan nating bumili ng satellite, magdagdag tayo ng ating mga satellite, mga relay stations para daw uh, buong mundo ay uh, maipalaganap ang uh, aral. Eh, nagtataka mga miyembro, bakit gumagastos pa sa mga satellite para sa broadcast? Eh, internet na ngayon ang uso, Brother Willie. Ha? Yan nga ikang mga T V station, radio station, hindi ba ika kumukonekta na sa, sa internet para nga sila maging global, maging worldwide? Tama po ba? Tama po ba yung aking sinasabing ito? Mismong mga T V station, radio station, ay ginagamit na po ang internet para sila'y ah, ang maging scope po nila ay worldwide. Eh bakit yung mag-uncle pilit pa rin pumupunta sa satellite? Ha? Relay station. Bakit? Kasi nandyan ang pera. Dahil yan ang idadahilan nila sa kanilang uh, walang katigil-tigil na panghihingi sa mga miyembro. Nagkakaintindihan po ba tayo? Pagka yung magtsuhin, eh gagamitin po ang internet kagaya ng ginagawa ko dito po sa Facebook Live. Mahigit dalawang taon na tayo sa pangangaral. Eh ang pangangaral natin sa pamamagitan ng Facebook Live, ito nga po ay worldwide. Kaya nga marami po tayong taga-panood, taga-subaybay sa iba't ibang bansa. Tama po ba? Hindi lamang po sa Pilipinas napapanood ang ating programang ito. Ito po'y pangbuong mundo. Kaya lang, pagka ito na lamang po ang gagamitin ng, uh, ng magtsuhin, ha? Magtiyahin, <laughs> eh, bahala na po kayo dyan ha, kung uh, yan ang inyong uh, gustong itawag. Eh, ano po, ah, pagka po ito kasi ang gagamitin nila ngayon na means para mangaral sa buong mundo, mawawala kurakot. Mawawala po yung kanilang uh, uh, graft and corruption. <laughs> Tama po ba? Ah, pagka gagamitin ng uh, mag-uncle na yan, mag-tita, uh, <laughs> yung uh, mag-auntie, yung uh, ating uh, ginagamit ngayon na Facebook Live, YouTube Live, eh ang mangyayari po ay di wala na silang uh, idadahilan para makakolekta po ng tuloy-tuloy na na hinihingi nila sa mga miyembro. Tama po ba?
Eh, gamitin mo po internet. May gastos dyan, kaya lang minimal. Ah, hindi ho na, hindi ka naaabot ng mga milyong-milyong dolyar para lang sa paggamit ng internet. Tama po ba? Nagkakaintindihan po ba tayo? Ah, alam naman ng mag-uncle yan eh. Alam na alam nila yung sinasabi ko. Kaya lang, hindi nila gagawin. Bakit? Eh, papaano na nga po yung kurakot? Yun ang kanilang uh, interest dyan eh. Meron silang maidahilan sa mga miyembro. Mga kapatid, suportahan natin ang pangangaral dahil uh, worldwide ang ating mga pangangaral. Eh, kailangan natin ng mga dagdag na relay station. Kailangan nating dagdagan pa yung satellite na uh, ginagamit para sa pangangaral. Ay, huwag kayong magpauto sa mag-uncle na yan. Uh, marami na pong nakakapansin nung araw pa. Nagbibigay ba ng, ng computation, ng listahan ng gastos yung mag-uncle na yan? Puro daldal lang, daldal. Ha? Tapos ang sasabihin pa ng mag-uncle, eh, sila pa ang uh, abonado ha? Sa mga sarili ng pera. Ha? Nagpupuno sila, pinupunan nila yung kakulangan ng uh, mga inutil na mga miyembrong uh, nag-aabuloy ng kapos, kulang. Tama po? Yung mag-uncle, pagka sila ho ang magsasalita, inutil ang mga miyembrong inaakay nila. Bakit? Kahit kailan, hindi nasapatan yung pangangailangan ng iglesia. Ha? Hindi nyo ba napapansin yan, mga miyembro dyan, mga fanatics? Para kayong mga sinasampal ng magtiyuhin pagka sila po'y nagsalita na tungkol sa uh, mga gastos ng iglesia. Na uh, kulang na kulang, kapos ng kapos ang pumapasok na abuluyan sa iglesia at kailangang uh, ipangutang ng mag-uncle, ha? O kaya ay yung mga sariling kita nila, mga sariling pera nila sa mga negosyo nila ang ipangdadagdag sa uh, kakulangan ng abuloy na ibinibigay ng mga miyembro. O, pag-aralan niyo po yung sinasabi ko bago kayo magalit sa akin. Hindi ba harap-harapan kayong uh, sinusumbatan ng mag-uncle, ha? At kayo eh pinapatunog ng mga inutil. Kahit mga milyonaryo pa kayo dyan, inutil kayo dyan. Bakit? Yung inyong mga abuloy, hindi sapat. Kulang na kulang. Kailangan pang ipangutang ng mag-uncle. Kailangan pang uh, sarili nilang mga pera sa mga sariling negosyo nila ang ipandagdag.
Para lang uh, matugunan, mat matakpan yung mga iba pang mga gastusin dyan sa iglesia. Ha? Eh kaya naman po ganyan ang nangyayari, mga magulang at mga kaibigan, na ang daing ay hirap na hirap, ang iglesia, gipit ang gawain. Eh dahil napakarami pong kapritsyo, napakaraming luho sa katawan niyang mag-angkel na yan at napakaraming bibig ang pinapakain ng mag-angkel na yan. Pami-pamilya, tama po ba? Yung mga kasama lang ni Ingkong sa Brazil. Oh, tingnan niyo po sila. Doon na po naging mag-asawa. Doon na po nanganak ng nanganak. Yung mga bata naglalakihan na. Ha? Mag-aaral, lahat ng uh, mga gastos. Sino ho ang uh, nagpro-provide? Si Ingkong. Lalo po yung kanyang mga nag-asawang mga apo. Nung mag-alisan po rito yung mga bata na yun eh, mga bata pa. Eh, doon na po uh, nagkaedad. Ah, dahil si Ingkong po ay uh, ilang taon na pong nasa abroad. two thousand five, eh ngayon po two thousand eighteen, labing tatlong taon na si Ingkong na nasa abroad at nagpapasarap. Ha? Masarap ang buhay ni Ingkong sa Brazil. Meron po siyang ekta-ektaryang lupain. Ha? Rancho, meron siyang mansyon. Ayan, meron siyang mga luxury cars doon. Ha? Mga B M W. <laughs> Nung akin na pong binubulgar, sumagot si Ingkong, "Oy, Billy, ang B M W sa Brazil, pangkaraniwang kotse lang dito yan. Naloko na." <laughs> Ha? At yun ikang mansyon na sinasabi mo, masikip kami rito. Pagka ang mansyon ay masikip, hindi mo masatawag na mansyon. <laughs> Palusot. Palusot lang naman ang uh, alam gawin ni Ingkong eh. Ha? Si Rivera Miguel. Ayan, binanggit na kita ha. Tuloy-tuloy lang tayo sa panonood. Salamat kay Anraga. Ayan, eh si Ingkong sumasagot sa pasalamatan. Ayaw naman niya makipagsagutan sa akin sa Facebook Live eh. Ha, alam niya na siya pag nakipagsagutan sa akin, ay lusaw yung iglesia na yan. Yung negosyong iglesia ni Ingkong, tunaw yan. Pagka kami nagsagutan dito, alam na alam ni Ingkong ang mangyayari. Pagka pumasok siya dito sa aking paanyaya, na kami dito po sa Facebook Live magsagutan. Possible naman po ngayon na mag two-way video kami ni Ingkong. Narito ako sa Pilipinas, nasa Brazil siya. O sagutan kami rito. Ha? Eh, ayaw ni Ingkong eh. Alam niya kasi mapapasubo siya. At tiyak na tiyak na lusaw, ha, ang kanyang negosyong iglesia pagka kami nagkaharap dito.
O ngayon, ang ibig kong sabihin, mga magulang at mga kaibigan, eh, napapansin na ng marami na bakit uh, pumupunta pa rin si Ingkong sa mga satellite. Eh talaga naman ikang madugo ang gastos sa mga satellite. Eh bakit naman ayaw ni Ingkong gamitin ng internet? Eh kasi nga mawawala yung korupsyon. Mawawala ang kurakot. Nagkakaintindihan po ba? Wala na silang maidadahilan pa sa mga miyembro na mga kapatid. Eh, paano tayo makakapangaral sa buong mundo kung hindi nyo susuportahan yung ating mga satellite na mga kinukuha? Yung mga relay stations natin na, na pinupundar. Paano tayo makakapangaral sa buong mundo niyan? Eh, eto nga oh, YouTube Live, Facebook Live, gamit ko ngayon. Buong mundo nakakapanood sa atin. Tama po ba? Kaya nga yung mga kapatid na nanggaling sa Money Collectors Group International, pagpunta rito, hindi sila makapaniwala eh. Ha? Bakit ganun ika yung uh, mga magkakasama dyan sa, sa grupo? Ha? Na sila ay uh, parang mga walang problema. Pag dumalo ng pagkakatipon eh, ayaw maghiwa-hiwalay ka agad. Hindi ka nag-uuna-unahan sa pinto para makauwi. Eh, pero ika sa amin eh, pag dumalo ka sa lokal eh, kumakaripas ng takbo ang mga miyembro pagkatapos ng, ha, ng pagkakatipon. Una-unahan sa paglabas sa pintuan, sa gate, dahil ayaw nilang uh, mapakinggan yung uh, tatayo pa yung manggagawa at magsasalita. Mga kapatid, kulang pa ho yung ating koleksyon sa Mega Fund Drive natin sa darating na linggo, October seven. <laughs> Naloko na. Ayan. Tingnan niyo po ang nangyari. October five, six, and seven, eh, S P B B. Buong iglesia nila Ingkong yan. Tapos, nat natapat naman yung Mega Fund Drive. Saan bang lugar yung Mega Fund Drive na yan na ang uh, ticket eh, dalawang daang uh, dolyar. At tapos ay uh, ang first prize ay thirty thousand uh, dollars first prize. Yan po ay Asia, Oceania at Middle East. Ayan. Eh ito raw po ay parang loto ang mangyayari <laughs> dito. Yung dalawang daang dolyar na ticket mo, tatama ng thirty thousand dollars first prize. Ah, tapos second prize ay ten thousand dollars. Third prize, seven thousand dollars. Fourth prize, three thousand dollars. Ayan. Yan po yung kanilang uh, uh, version ng loto. <laughs> Ayan. Natapat pa yung mega fund drive na yan sa S P B B. Talagang katakot-takot po ang ano, <laughs> ang mangyayari gastos dyan sa Money Collectors Group International na yan. Kaya nga yung mga miyembro, nagpupulasan sa mga coordinating centers, sa mga lokal, nag-uuna-unahang makalabas. Ayan. Eh, naalala ko po noong uh, ako po'y nasa Muñoz. Doon ako dumalo sa lokal ng Muñoz. Eh, prayer meeting po noon eh. Nako, eto na. Noong matapos po yung uh, paksa, yung prayer meeting, sabi nung destinadong manggagawa, o mga kwat, pakisara muna ang, uh, ang gate ng lokal at walang palalabasin dito sa loob. Walang makakalabas dahil meron pa tayong importante at mahalaga na pag-uusapan. <laughs> Ayan. Kaya pa, eh, di sumunod naman yung kwat doon sa sinabi ng manggagawa. Nilak po yung gate. Wala ho talagang nakalabas na, na mga dumalo. Pati ako hindi nakalabas eh. <laughs> Eh, ang problema ho, doon pala sa mga dumalo, meron hong bisita. Ha? Meron pong visitor, nakisit in, umupo doon sa sa ano, sa prayer meeting. Eh, yung bisita po ay ano, eh, kailangan nang makalabas dahil hinahabol po yung kanyang trabaho. Siya po ay call center ah, agent. <laughs> Eh, kailangan niyang uh, makapasok na sa trabaho dahil eh, ano na eh, ah, mga alas otso na ng gabi yun eh, nung matapos yung prayer meeting, eh, nilak pa yung gate. Nako, yung bisita na binbin, na, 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 nasama siya ron sa mga hindi pinalabas. Nako, galit na galit yung bisita, nagmumura na sa galit. Ayan, nagmumura yung bisita dahil uh, ako eh, kay bisita lang dito, ba't niyo ako ayaw palabasin? Ayun, ayun. Eh, yung uh, reklamo ng bisita, nakarating ngayon kay Ingkong, na i-report kay Ingkong na doon sa Muñoz, pinalak yung gate. Ah, kasamang nakulong yung bisita, hindi tuloy nakalabas agad, kaya nagmumura sa galit. Nako, sabi ni Ingkong, o mga manggagawa, aralan po yun eh. Humanda kayo ha, meron tayong pag-uusapan. Sino yung manggagawa na destino dyan sa lokal ng Muñoz na nagpalak ng gate kaya hindi nakalabas yung mga dumalo? O, taas ng kamay yung manggagawa. Ako po, Ingkong. Ayan, nako, sabi ni Ingkong. Gagalit si Ingkong eh. Sa uli-uli, bago nyo ipalaki yung gate, alamin nyo muna kung uh, may bisita o wala. <laughs> Noon pong uh, uh, makilala ni Ingkong kung sino yung manggagawa na nagpalak ng gate, eh, kilala rin niya, malakas kay Ingkong eh. O, sabi ni Ingkong, bigla na lang si Ingkong nag-iba uh, ng tono. Sa uli-uli, eh, alamin niyo muna kung uh, may bisita doon na dumalo o wala bago niyo ipalak ang gate. <laughs> Yan, yan o ang uh, true to life po yan, ha? True to life. Ako po ay hindi gumagawa ng kwento rito. Kaya nga yung mga nakakapanood ng ating programa, ayan, pag nadinig nila yung sinasabi ko, sila mismo ay natatawa eh. Dahil alam nila na totoo yung mga sinasabi ko rito.